Kaya sandali mo na, buksan mo na.
Buksan mo ito. Eh, may kasama ng mga pulis, hindi pa mabuksan. Akala naman.
Si Dondon ba? Si Dondon saan? Si Mama na ko. Nag-alala si Mama sa'yo.
25 ng Abril, dumulog sa BITAG headquarters sina Veli Ihan at mag-asawang George at Odessa Pedro ng Dumaguete City. Sumbong ni Aling Veli, pagod na ang katawan niya sa pagtatrabaho, bugbog sarado pa sa kanyang amo.
Takas na ang mga tao ko ilang ginabugbog, takas na ang mga tao. Ako naman nabili na bahay. Nakatawa ko kasama si Dondon, may dalawa man na silang akong kasama, kapatid, kasama na ako.
Sino si Dondon? Oh, okay.
Tapos wala nang mga tao diri sa Santa Maria, Bulacan. Ako nang gatapon ng tae, gapakaon sa baboy, magpirit ako sa makina dito sa bodega. Kung takbo-takbo na lang ko, kay mo saing pa ko sa bahay. Tapos ila pa kong bubugon.
Yeah.
Ni, sabi ko sa akong amo, "Ma'am, uli na ko agency, ayaw ko na uli." Kunin yan dalawang bag, papunta dito sa kwarto. Kag ako na po giguit nila papunta sa kwarto, ito sa bunga tayo. Pagawas ko sa bahay, padlak ang mga pintuan, sabi nila sa kong among bahay. Kuan ko no, ni patayo na ko, ipon sa tayo bago tapon, kay parang wala ingay. Takbo ko sa kalsada, ko alam itong kalsada asa papunta, wala akong pera. Ang akong kasama si Dondon, kawawa. Ila pang gawin bisag alas 12 gabi. Wala pang sweldo.
Bueno, may ginagawa ka ba? Kaya mo bang trabahuin yung kinakastigo ng amo niyo doon sa loob ng sa piggery farm ng Bulacan, tapos may isang bata pa rin natita, hindi pinakakain, hindi marunong mag-Tagalog, Bisaya. Papadalhan kita ng tao, eh, resolve mo nga to. Eh, yun ang siguro ang mission mo dyan para ituturo na lang lugar doon. Para sama ko isang tao ko pagkatapos rescue the kids. Rescue na lang, i-rescue na lang gawin doon, ha? O sige, Wen. Oh, ugma! Himo na to nga akong igsuon si Erwin, ha? Mutabang siya, unya, para mo adto dito sa Bulacan, sa Santa Maria, na ang mga uban ng mga kamera, ha? Unya, magtawag sila dito sa pulis para makuhang igsuon.
Kasama, nangayo siya ka tabang na para makagawas kay ayaw siya iuli sa akong amo.
Kung saan ginahimo sa ila.
Sige, hindi pa trabaho, bisa gabi, alas 2 gabi, katrabaho pa niya, sige pang Bugbog niya.
Ito ba rin amo niyo?
Tutoy Kapalad.
Okay, ito pala.
Maapit og patay tarya na ihang babuyan, oo.
Pagka-hektarya. Karo si Dondon na lagi pakaunta ng 4 hektarya na baboy.
Kawawa man.
Na baka hapunin tayo, gabihin tayo, papasukin dito. Patungo ngayon ang grupo ng Mission X at saka BITAG sa Santa Maria, Bulacan at makikipag-coordinate kami sa pulis doon. Dahil dito sa reklamo ni Aling Veli na nakatakas kamakailan doon sa isang piggery, babuyan sa may Santa Maria, Bulacan. Ang reklamo ni Aling Veli sa BITAG ay hindi raw siya pinapasweldo at pagkatapos sinasaktan pa. Ganon din yung kanyang mga kasamahan. Ngayon, si Aling Veli, fortunately, eh, nakatakas. So, nakarating sa BITAG at nagreklamo nga. Meron pang isang tao doon na tinatawag niya si Dondon, na kababayan niya, na nandoon pa ngayon, na hanggang sa ngayon ay hindi makaalis-alis, hindi raw makatakas. Ganon din daw ang ginagawa kay Dondon. Binubugbog, walang sweldo, yung pagkain masyadong limitado. At ang problema pa, ayon kay Aling Veli, eh mag-isa na lamang daw si Dondon at ang papakainin ni Dondon ng mga baboy ay halos 2,000 na baboy. Pero most importantly, ang lakad namin na ito ng Mission X at saka ng BITAG ay para kunin itong si Dondon para makauwi na sa kanila. Sir, ilan kami ng police assistance, makuha yung kababayan niyo, tsaka yung mga gamit niya itemized.
Oo.
Tagniya.
Si Totoy Kapalad. Totoy Kapalad. Niya akong ginabugbog.
Sila.
Oo, katulong ko. Niya.
Tapos yung may kababayan pa siya naiwan doon.
Tapos, may
So yung tao, uuwi na lang. Tapos yung mga may-ari, tsaka bibigay sweldo sa kanila.
Kaya magkapasama ako sa inyo pulis.
ako na may dalawa na may iniiwan akong kaibigan si Dondon. May isa na lamang
So, nandun sa unang sasakyan, kasama doon yung complainant natin, at Ito mga otoridad nasasama sa atin papasok doon sa piggery na sinasabi nito ni Aling Delia. So on the way tayo ngayon doon sa nasabing lugar at ang gagawin eh kakausapin ng pulis yung tao na ibigay sa atin yung hinahanap natin na si Dondon at saka yung mga gamit nitong complainant. Pero kung magmamatigas siya, ay gagamitan ng pwersa ng pulis dahil yun ang utos ng hepe ng Santa Maria, Bulacan.
Ako po! Piggery yata ito. Siyempre si Utoy Kapalad. Wala dito eh. Si Don Don Pedro. Hindi na, sandali mo na, buksan mo na.
Buksan mo ito, eh, may kasama ng mga pulis, hindi pa mabuksan, akala naman.
Buksan mo muna, hindi magka.
Saan si Dondon, Day? Ay, teka, teka lang po. Baka pwede pumasok yan. Si Dondon sa... Si Dondon ba? Si Dondon saan?
Doon daw, doon.
Dan! Dan, dali, Dan!
Naging madrama ang pagtatagpo ng magkakapatid.
Si Mama na. Nag-alala si Mama sa'yo.
Tama, sasama na. Sama mo na ito, kapatid.
Sasama na namin yan, sir.
Sama mo na ito, kapatid mo. Ikaw, kuya mo ba ito? Eh, sumama ka na. Eh, sabi ng kuya mo, sumama ka na.
Saan ka natutulog?
Ipinakita sa amin ni Dondon kung ano ang kanyang kalagayan sa babuyan.
Ito ang lugar na kung saan nagtatrabaho nga itong complainant natin at saka itong si Dondon na kukunin natin ngayon. Right now, si Dondon ay inaayos yung kanyang gamit at sasama nga dito sa kanyang mga kapatid. Mga kapatid, kung titignan natin, ito yung mga babuyan na inaalagaan nung complainant natin at saka si Dondon. Biruin mo niya, sa dinami-daming baboy na ito, iisa lang, si Dondon lang ang nag-aalaga dito. So ito lahat ay pinapakain ni Dondon lahat ng baboy niya simula sa umaga hanggang sa hapon. Pagkatapos, underpaid pa, 2,000 isang buwan. And then 18 months na siya rito, ang nabibigay, ang na-advance pa lamang sa kanya ay 11,000. So ibig sabihin may kulang pa na 25,000.
Yung living condition, yung working condition, makikita mo na yung klase ng lugar na pinagtatrabahuan niya, mabaho, tapos yung sanitation, maging si Dondon na nakita naman ninyo kanina na punong-puno ng pulbos, yung mga darak na pinapakain niya, wala man lang mga protective gear sa mukha na para proteksyonan yung kanyang baga laban dito sa mga feeds na pinapakain sa baboy. So, antayin din natin yung may-ari ng lugar na ito at kunin yung kanyang sweldo. Pagkatapos, then we'll have to go. Ito ang tirahan ni Dondon. Itong bahay na ito. Kung makikita niyo naman, mukhang mas maganda pa yung kulungan ng baboy. Tinitirahan ng pobreng mama na nag-aalaga sa mga baboy. At least yung mga baboy, may mga kama pa yata. Eh, tignan mo ba naman yung itsura na ito? Sus Maria Jose. Eh, hindi mo mapagkamalan na tumitira ng tao ito. Mukhang baboy ang tumitira dito. O ahas. Oh. Kita mo naman itong tirahan na ito.
Tingnan mo, oh, nung umalis ka doon, wala naman yan. Buti pa yung nag-araro ka doon.
Di pa na mo kain.
Wala ko.
Sabi na ako, kain dong. Bigat imong gawin.
Tapos hindi ka kumakain daw.
Buti pa yung bago umalis sa'yo, kutis porselana yung kamay mo.
Ayaw siya mo kain. Kunti lang yung kainon.
Tapos umpisa ng trabaho mo dito hanggang anong oras? Ng umaga. Hanggang?
Gabi, anong oras na?
Hapon po, si Erwin Tulfo po ito, ma'am.
Walang may-ari ng babuyan kaya tinawagan na namin ito.
Opo, ay nandito po kami sa inyong piggery at kausap ko ito. Hindi, ganito na lang ho, Mrs. Eh, kukunin na ho ito si Dondon, sasama na ho. Eh, sino may-ari nito? Katotoy, nasaan si Katotoy? Hahanapin niyo saan ho niyo hahanapin? Ay, tawagan niyo na ho at ginagabi ho tayo rito.
Sa di inaasahang pangyayari, tumawag itong sikat na showbiz personality ng isang higanteng TV network, si Ogie Diaz. Si Ogie Diaz nagpagamit, ginamit para tawagin ang Mission X at BITAG at siraan yung mga pobreng nagrereklamo.
Belia.
O, Belia, oh.
Si Ehan.
Ha?
Yung Ehan, Ehan.
O, Eha, o, Ihan, o.
Oo, yan daw ay napakadrama niyan. Oo, gumagawa lang daw niya ng kwento.
Pati ba naman itong salot na babuyan na ito, pinasok na ng intriga sa showbiz.
Inantay ng BITAG, Mission X, maging ang mga Santa Maria Police ang pagdating ng may-ari na si Totoy Kapalad na umano'y isang movie producer upang maiabot sa mga biktima ang kanilang sweldo. Umalis na lang ang grupo ng BITAG at Mission X nang tumayong garantor itong si Ogie Diaz.
Eh, kung sino-sino ang pinapadrino niya, eh, kung may gagaranti mo na ibibigay yung sweldo nitong tao bukas, alis na kami rito.